Sabi ng mga netizens, totoong ang kapal daw ng mukha na si Marcos Junior nga. Anyway, siguro naman ay karamihan sa atin nakaboto noong nakaraang araw, barangay elections. Ako rin po, first time voter dito sa aming lugar sa Banton, Romblon. At dito kasi hindi, hindi natin expected yung gulo, yung mga irregularity sa mga ganitong sa election. Wala dito mga vote buying, wala rin dito lumalabag sa mga patakaran ng COMELEC. Kaya malinis po talaga ang halalan dito sa amin, lalo na nga ngayong nakaraang barangay election. At nakaka-excite dahil first time ko ang voter dito sa amin. Anyway, kung pag-uusapan ay vote buying, siguro um, alam na alam, bilang na bilang, mabibilang natin sa mga daliri natin kung sino yung mga may tatak na ganito, na nag-vote buying, gumagamit ng mga trolls, gumagamit ng mga panloloko, gumagamit ng kasinungalingan, at hindi kayang lumaban ng patas. Ang matindi pa dyan, madalas ay sinisiraan yung kalaban. Yun po ang masakit na katotohanan na nangyayari sa national election dito sa atin. Ewan lang natin sa ibang lugar, noong nakaraang barangay election nga kung, kung ganyan din. Pero good to know na dito sa amin walang mga ganyang katiwalian, walang mga ganyang kabulastugan. Alright, so bakit ang kapal ng mukha na si Marcos Junior? Anong sabi dito? President Marcos Junior urges the public not to sell their votes for the barangay at uh, Barangay and S K elections twenty twenty-three. Huwag niyo daw ibenta yung boto niyo. Okay? Diba? Ang kapal. <laughs> Talagang nanggaling pa sa kanya. Maigi pa nga siguro hindi na lang siya nagbibitaw ng mga ganitong klaseng statement dahil talagang nag-backfire yan. Sabi nga nila, look who's talking. Talaga lang, walang nangyaring vote buying. Ang malala pa dyan, syempre, yung gumamit ng troll farms o gumamit ng mga trolls para mang-uto, para manloko, para makakuha nga ng boto. Isa yan sa pinakamatinding uh, sakit ng ating bayan ngayon. Yung mga politiko na hindi kayang lumaban ng patas dahil alam nila sa sarili nila na wala naman silang magandang adhikain para sa ating bansa. At, at yun nga, ang totoo ay pinasok ang politiko o politika dahil gusto nilang magpayaman, gusto nilang manatiling magkaroon o magkaroon lang ng power. Yun talaga ang intensyon ng mga yan, kaya hindi kayang lumaban ng patas. Dahil una, yung qualifications dito sa atin ng mga tumatakbong o ng mga pumapasok sa politiko naman kasi ay napakababa. Diba? At karamihan sa mga kababayan natin, masakit din ang katotohanan, ay madaling mapaniwala, madaling mauto. So yun, huwag niyo daw ibenta ang boto niyo. Yan pala ang payo nito si Marcos Junior Sana noon pa man, bago noong nakaraang election, twenty twenty-two election, presidential election, sana nagbitaw siya ng ganito.
Sana, kung ano yung kanyang binitawan ngayon, yun sana ang ginawa niya. E di alam natin or totoong nagkaalaman kung sino ang karapat-dapat at kung sino ang uh, iniluklok talaga. Yung totoong iniluklok ng taong bayan. 'Di ba? Ang sagwa. So, totoo nga, ang kapal ng mukha, 'di ba?